Hi mga kayaya, ito nga pala, mag-iimis nga pala ako. Nandyan nga pala yung kasama ko mga kayaya. Maghapon nga pala akong hindi nakapag-video kasi sobrang busy ko talaga mga kayaya. Kung makikita niyo nandyan yung aking kasama kasi patulog na din po siya. Pinaghugas lang siya ng uh, matara para sa haliptsa ibukas. Ayan, nilinisan ko na nga pala mga kayaya itong didihan ng aking alaga kasi mamaya ay tutulog na din ako. Alas kwatro nga pala akong tutulog dito mga kayaya kasi sa sobrang stress ko talaga, hindi ko na magawang matulog ng maaga. Ayan, binalutan ko na nga pala mga kayaya itong pagkain na natira ko. Ito nga pala yung ginawa kong pasta mga kayaya na may lahok na may na beef burger. Tsaka sinama ko na din itong pure lang na red na macarona. Kasi dalawang klase lagi niluluto ko kasi yung aking alaga hindi ko maintindihan din minsan kung anong gustong kainin. Hinugasan ko na rin pala mga kayaya itong mga pinggan na naiwan dito. Kasi itong kasama ko pag nakita niyang ako ang nag-imis tapos hindi ko hinugasan dyan. Kasi may alaga po akong dalawang maliit na bata kaya hindi agad-agad nalilinisan. Hindi na rin yung pinagkukusaan linisan. Ayan nga pala mga kayaya, kinuha ko na nga pala dyan sa rep namin yung mga kanin na tira-tira. Hindi kasi yung kakainin ng mga alaga ko kasi wala nang karne kami. Hindi pa namimili ang aking amo. Ayan, fast forward, nandito na, nahugasan ko na nga pala itong kaldero na meron din yung kanin. Tinatanggal ko lang mga kayaya bago itapon. Kasi sabi ko sa amo ko bumili na ng karne kasi wala na talaga. Hindi pa siya bumibili kaya no choice ako, nagluto na lang ako ng makarona kanina. Tapos may ginalang may burger dun sa rep. Yun na lang ang inilahok ko dun sa makarona. Katapos ko nga palang tanggalin yung mga kanin-kanin, ayan, hinugasan ko na nga pala itong dalawang lutuan namin. Kasi, tapos ko nga pala mga kayaya, ayan, punta muna ako kwarto, dinala ko yung mga titihan, binuhay ko na din yung ilaw kasi sobrang dilim talaga mga kayaya, yan na. Tapos ko na nga ilagay dyan yung mga titihan. Balik na ulit ako dito sa kusina, sa punta ko C R mga kayaya, kasi ako'y iihi na. Bumalik din ako dito sa kwarto mga kayaya kasi kinuha ko itong cellphone ko. Tiningnan ko po yung aking Poppo Live kung tapos na yung C S ko. C S lang nagagawa ko. Hindi na ako nagsasolo live kasi ako'y tinatamad. Ayan, nakaparty pa naman siya. Pinarty ko na para makita ko kung sino mga nakaupo. At may isang member nga akong nakaupo. Ayan, pumunta na nga pala ako sa kwarto. Diyan ko chinacharge kasi ang cellphone ko. Ayan, chinarge ko na nga pala dyan mga kayaya. Iwan ko lang yan dyan. Tapos bumalik na ako dito sa kwarto. Antay ko lang yung mga alaga ko. Bye-bye. Thank you for watching.